Last October eight of twenty twenty-three, inaamin ni DiabloX ang pag-hack ng iba't ibang sangay ng ahensya ng gobyerno, kabilang ang Philippine Statistics Office, Philippine National Police, Clark International Airport at Department of Science and Technology na mahigit twenty-five na kanyang nahack at na-deface, kabilang ang mga universidad, bangko at ahensya ng gobyerno na nagre-resulta ng data breach at data leak sa naturang ahensya. Bagamat sa pag-aamin ni DiabloX Phantom na nakapost online na hindi niya raw i-expose ang data, ngunit nakapublish online yung link kung saan ito ay kaso ng data leak. At isa pa, dahil siya ang may hawak ng copy ng data, siya rin ang may control kung aanhin niya ito. Ito ay wake-up call sa kapabayaan ng naturang ahensya dahil sa inaakala ng nakakarami sa palabas lang nangyayari ang hacking. Anyway, at dahil dyan ang ating pagkakilanlan ay na-compromise na maaaring magamit para sa identity theft at violation ng Data Privacy Act of twenty twelve. Base sa aking experience, ang lahat ng attack or hacking ay may early warning stage. Ibig sabihin, may anomalies ng mapapansin at makakalap kung may sapat na sistema ng detection dahil hindi rason ang kakulangan ng tao o budget para magawa ang mga bagay na iyan. Anyway, kung may kakilala ka o nakakapanood nito na sangay ng gobyerno or pribadong kumpanya na gustong matuto ng cybersecurity para maprotektahan nila ang kanilang sistema, anyayahan ko kayo o sila o ikaw na dumalo sa aking free five days online course na Simplifying Cybersecurity na sa darating na November twenty-seven until December one mula two P M until four P M. Balik sa ating topic, base sa report, ang hacking na nangyayari ay gawa ng isang amateur hacker, which is I beg to disagree. Dahil sa tatlong ahensya ng gobyerno na nahack ng isang tao o grupo, particularly DiabloX Phantom, bagamat hindi intensyon ni DiabloX na i-expose ang data, which is nakapost online, how ironic, at hindi rin siya nag-claim ng any monetary in return, though pinopost niya pa rin online ang kanyang ginawa at claim, ibig sabihin, nagpapakilala siya sa mundo ng mga hackers. Ayon sa report, nasa three thousand mahigit ang hacking incident na nararanasan ng Pilipinas noong twenty twelve, habang five thousand seven hundred ang kabuuan ng hacking incident mula January hanggang sa kasalukuyang taon ng October. Kalahati ng hacking incident ay sa government. So ano ang breach? Ang data breach ay ang matagumpay na pag-hack ng secure or unsecure system na nagresulta at pagkukuha ng confidential na data. Ano naman ang data leak? Ang data leak kung ang sensitibong data information ay nakapost online, kagaya ng ginawa ni DiabloX. At base sa post na video ni DiabloX Phantom, ipinakita niya ang mga data nagpapatunay na nagawa niya ang hacking.
Majority ng data breach ay ang mga data files information na nanggagaling sa system o ng host na nag-host ng data information, kabilang ang files or folders, file servers, at database. At ang kalimitang attack method na ginagawa ng mga attacker kung ang target ay database na may connection ng web application ay S Q L injection. Ano naman ang S Q L injection? Ang S Q L injection ay common attack techniques na ginagamit ng mga hacker o attacker to exploit a vulnerable website, kung saan ginagamitan ng code injection para mabasa, mabago, o kaya makuha ang data records na nasa database ng naturang website. At ang point of entry ng attack ay ang mga input fields ng website, kagaya na lang ng input field ng username at password ng logon portal, na kung saan ito ay magkukonect sa database para i-validate kung tama ba ang na-input na data against the database records. At kung tama ang pag-execute or pag-exploit ng S Q L injection, ito ay magre-resulta ng bypassing authentications o kaya data exfiltration or stealing of data o kaya modifying or corrupting the data, or perhaps deleting the data o kaya running an arbitrary code to gain root access to the system. Para inyong maunawaan kung paano posibleng nagawa ni DiabloX, ipapakita ko sa inyo gamit ang SQLmap room ng Tryhackme na may attacker I P na ten dot ten dot one oh one dot two three four at may target I P na ten dot ten dot two oh five dot two five zero. Magandang araw! Welcome muli sa Jsec P H, ang inyong Pinoy infosec. Hindi layunin ng Jsec P H na ikay turuan ng hacking, bagkus ibinabahagi sa iyo ang masamang dulot nito, kung saan maaari kang makakasira ng property o buhay ng iba. So paalala lang, ang hacking ay illegal kaya gawin mo ito sa isang contained network environment. Sa pasimula, iping ko yung I P ng target machines ng ten dot ten dot two oh five dot two five zero. At since ito ay nagre-response, ibig sabihin live na yung target machine. Kasunod ay i-check ko kung ano man ang mga open ports at common vulnerabilities na naturang machine kung meron man. Gamit ang nmap tool at flag na dash S C at S V. As a result, only port eighty is open at ito ay naka N G X one point ten dot three na version. I-browse ko ang site gamit ang Firefox na browser at i-check ko yung source code baka merong mga informations na makalap.
Unfortunately, wala akong nakuha. So itry ko rin i-check ang inspect element, particularly on the network, at itry kong uunawain ang network flow, request and the response, na baka sakaling merong informations na makakatulong. Bagamat meron siyang get at saka post na request, bagkus temporarily hindi ito nakakatulong sa akin. Magbubukas ako ng panibagong terminal para i-locate ang medium dot T X T na word list. Ang medium dot T X T ay naglalaman ng mga word list na maaaring ginagamit na directory ng naturang target website. Gamit ang GoBuster at ng word list, i-check ng GoBuster kung meron bang available na directory against ng medium dot T X T na word list. At gamit ang fifty threads para mapabilis at madali ang result. Base sa result, merong blood na directory. Kung i-browse ko yung blood na directory, meron siyang login at registered. I-click ko yung registered to registered an account. Gumamit ako ng J S E C P H at J S E C as a username at simpleng password na password at one two three four. Bagamat hindi ito ang best practice, para lang sa demonstrations, gawin ko na lang na simple.
Gamit ang same username and password na aking niregister para ako ay makalagin sa web applications. At ngayong nakapasok na ako, ibig sabihin may access ako sa website application. At kung i-navigate ko yung application, maraming information. Isa na dyan ang blood donation program na maaaring naglalaman ng client or patient informations. Sa demo na ito, donating patient, na kung saan makikita natin ang sensitibong information ng name, phone, address, email address at marami pang iba. Kung babalikan ko yung home ng blood, meron siyang input bar or input field na posible para sa S Q L injections. Maaari akong gumamit ng Nikto para sa vulnerability check para ma-validate kung meron bang vulnerability para sa S Q L injections. At Burp Suite para sa exploitations or execution of attack. Bagamat hindi ko nabahagi ang Nikto result ng website vulnerability, ito ay positibo sa S Q L injections. So magbubukas ako ng Burp Suite para i-intercept yung traffic request. May dalawang klase ang S Q L injection, either gamit ang GET o kaya ay POST. Sa method na ito, POST ang gagamitin ko since yung website U R L ay hindi gumagana against S Q L injection gamit ang GET. Gamit ang intercept na post request na blood, isave ko o i-copy to file yung traffic request.
Gamit ang L S command, i-verify ko kung na-save ba yung request dot T X T. Unfortunately, na-save ko sa ibang directory, hindi sa current directory. Issuing C P command to copy a file. Gamit ang SQLmap na tool to check for S Q L injection exploitation at dash R na flag para sa T X T file na request. Kung usisain natin ang result ng blood underscore group, ito ay vulnerable para sa union query at na-detect niya na may MySQL five point zero point zero ang gamit na D B M S o database. At Ubuntu ang operating system at N G X ang web applications. So gamit ang dash dash current dot D B, makikita natin na blood ang name ng database. Gamit ang dash dash tables, As a result, lumalabas ang napakaraming database na nilalaman ng hosted machine, kabilang ang blood, MySQL at test kung saan may table na blood underscore D B, flag at users under on the blood database name. Since yung current target is a database blood, gagamit ako ng dash T para sa tables na user, then dash dash column para may display yung table columns ng table name na blood. At ito ay naglalaman ng name, address, blood group, email address, full name, gender, I D, username, and passwords, which are sensitive information. At kung gagamitin ko ang dash dash dump, kung saan it displays ang lahat ng record ng naturang tables at the same time, it download a copy sa aking attacker box. At makikita natin as a result na ang ginagawa kong registration kanina na G S E C account ay nag-display. Ibig sabihin, dito nakastore ang logon credentials at sensitive informations related to web application. At gamit ang naturang information, I can log on as N A R or N A R I or Google since naka-plain text yung credentials, especially the password, at maaari kong magamit ang kanilang pagkakilanlan para sa pansariling interest o tinatawag na identity theft. Gamit ang cat, patunay na may copy ako sa naturang database sa aking attacker box. Now, kung ako yung hacker at hawak ko yung data informations ng naturang ahensya, may kakayanan akong ibenta sa sino mang mangailangan nito, kung saan maaaring makahanap ako from dark web. Note, once na ang sensitibong data is compromised, mahirap na itong i-recover dahil ang attacker ay may copy na ng data information.
The possibilities are limitless at maaari kong gamitin ang ibang credentials to gain access sa naturang web application. So ikaw o kayo na ang bahala kung ano ang posible na kasunod na mangyayari sa data informations. At bahala ka na rin kung mag-like or mag-comment sa video na ito. Ang importante ay nabahagi ko ang impormasyon na ito na alam kong nagsasayang lang ako ng oras sa paggawa nito at sa pag-edit para lang maibahagi ko sa iyo. At sana ay nakatulong ito sa iyo. Bahala ka na rin kung i-share mo ba ito sa iba dahil walang nawawala sa akin nung ibinahagi ko ito sa iyo. Bagkus, nakatulong ito sa iyo para mamulat ka sa katotohanan na dulot ng hacking. Kung ibabahagi mo ang information na ito sa iba, nakakatulong ka rin sa iba na matuto at mamulat sa katotohanan ng hacking. How to minimize the S Q L injection attack? Maraming paraan para ito ay maibsan ang attack. Una, input validation sanitations, kung saan delilimitahan ang pagtanggap ng mga code that can identify illegitimate users' input. Pangalawa, maglagay ng multi-factor authentications. I-enforce sa mga log-on portal ng website ang M F A para mabalidate ang authorized users na nag-log on. Pangatlo, mag-enforce ng Web Application Firewall or W A F. Maglagay ng Web Application Firewall para maibsan ito ang pangunahing panangga against common web hacking attacks kabilang ang S Q L injection. Pang-apat, regular na i-update ang host ng website at maglagay ng antivirus protections para mapigilan ang anumang exploit na implant nilalagay sa host a web applications para magbigay ng gain control ng hacker sa naturang host. Panglima, monitor the logs. Maglagay ng detections para at early stage of attack ay mapansin na kaagad at ma-prevent ng maaga habang hindi pa na-compromise ang system. By adding firewall rules para i-block ang na-monitor na anomalies. As always, stay safe, stay secured, at maraming salamat sa mga sumabaybay sa ating channel at sa ating mga subscribers.